O, Boyong anak, ano nangyari sa'yo? Bakit umiiyak ka? Nay, si Bebang po, sinapak ako. Ano? Si Bebang? Sinapak ka? Opo, pinagtulungan ako nila ni Princess. Kawawa naman yung anak ko. Pasang-pasa na yung mukha. Ang daming black eye. Nay, paluin niyo po si Bebang tsaka si Princess. Ah, sige. Akong bahala sa Bebang na yan. Maghiganti tayo. Nasaan ba sila? Para malintikan sila sa akin. Nasa school pa po, pero pauwi na sila. Tara, samahan mo ako, Boyong. Sasalubungin natin sila.
Meanwhile.
Yahoo! Tapos na yung school namin. Perfect ako sa exam. <laughs> Nasaan na kaya si Princess tsaka si Iska? Hindi nila ako inantay. Hayaan ko na nga. Mauna na nga akong umuwi. <laughs> Na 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 na. Nay, nay! Ayun na si Bebang, oh! Naglalakad! Siya na ba yon? Tara, lapitan natin siya. Hoy, Bebang! Ano po yun, aling bruha? Anong sinumbong sa akin ni Boyong? Sinapak mo daw siya? Tignan mo nga yung mukha, oh! Puro pasa! <laughs> Ah, eh... Kasi po... Huwag kang magsinungaling, Bebang! Sinapak mo ko at binugbog! Dito pa nga yun, oh! Tandang-tanda ako! Totoo ba yung Bebang? Ginawa mo yun kay Boyong? Opo, aling bruha! Di ba, Nay? Nagsabi ako ng totoo! <laughs> Ikaw, Bebang, bakit mo sinaktan yung anak ko? Eh kasi po, aling bruha, si Boyong po yung nauna eh. Nagbubuli siya. Hindi yan totoo! Nagsisinungaling ka, Bebang! Anong hindi? Inagaw mo yung baon ni Princess? Ayaw mong ibalik? Kahit may kasalanan pa yung anak kong si Boyong, wag na wag niyo siyang sasaktan. Naintindihan niyo ba? Opo, aling bruha. Boyong, sorry kung nasuntok kita. Promise, hindi na mauulit. Hindi ko tinatanggap yung sorry mo, Bebang. Gusto ko maghiganti. Pero Boyong, nagsorry na ako sa'yo ah. Bakit? Magagamot ba ng sorry ang black eye ko? Hindi. Kaya dapat makatikim ka din itong kamao ko. Ayoko, Boyong. Nayo, ayaw magpaganti ni Bebang. Bebang, pagbigyan mo na si Boyong. Kung hindi, ako yung uhuli sa'yo at iuuwi kita sa bahay. Oh, Pero aling bruha, ayoko po. Nay, hawakan niyo po si Bebang para hindi siya makaalis. O sige, akong bahala, Boyong.
Layuan niyo po ako, aling bruha! Huwag po kayong lumapit sa akin! Huliin niyo po siya, Nay! Baka tatakas siya! Ah! Tulong! Nay! Si Bebang! Tumakbo! Huliin niyo po! Bebang! Huwag kang umalis! Naku! Yung gate! Nakasara! Doon na lang ako sa kabila dadaan! Nakatakas pa siya? Nanay! Bebang! Bumalik ka rito! Yari! Nandiyan na sa aling bruha! Yahoo! Bebang! Lumabas ka dyan! May kasalanan ka sa anak ko! Boyong! Nakatakas si Bebang! Hindi ko siya nahuli! Ano ba yan? Nakatakas si Bebang! Guys! Hinabol ako ng nanay ni Boyong sa aling bruha! Anong gagawin ko para mapatawad ako ni Boyong? Mag-comment lang kayo! Bye-bye!